Magandang gabi mga kapatid. Magbabahagi naman po tayo ng panibagong kaalaman dito sa Aklat ng Hiwaga. Ito po ang Libro Sagrado del Espiritu Santo. Yan, tamang-tama mga kapatid, malinaw na malinaw, makikita nyo ng maayos yung mga nakasulat at pwede nyong screenshot kaagad para may copy po ninyo. Kitang-kita siya mga kapatid. Ito, isa rin to sa napakagandang mga aklat at nandito rin yung mga pamilya niya. <clears throat> Pagpasensya nyo na mga kahiwaga kung minsan lang tayo makapagbahagi ng mga kaalaman. Medyo busy po tayo sa ating trabaho. Kaya ngayon magbabahagi naman tayo ng kaalaman. Mas maganda po yung maraming kaalaman para nagagamit sa oras ng pangangailangan. Ang binabahagi ko ng mga aklat dito ay para lang po sa mga tao na nangangailangan ng salat sa karunungang lihim. Sa mga nagsasabi dyan na hindi na daw lihim kasi binunyag na. Tama kayo mga kahiwaga, binunyag natin to para mas marami ang matuto sa lihim na karunungan. Yung iba kasi dyan, hindi talaga nila binabahagi yung mga kaalaman nila. Ang layunin ko naman kaya binahagi ko po to yung binahagi ko po yung mga aklat ko na tangan kasi gusto kong mas marami ang matuto. Pamilin lang po mga kahiwaga, sana naman po ay gamitin lang po nyo sa pandepensa sa sarili, yung mga makatulong sa kapwa. Yun lang po ang hangad ko. Sana patuloy kong sinasabi na huwag sana natin gagamitin sa ikasasama ng ating kapwa. Ito po yung paglilinis sa sarili. Ayan.
Ito naman, panawagan ng Diyos Espiritu Santo upang sumilay sa iyong ulo. Ang iyong ulo ang dilang ng dilang apoy na siyang makapangyarihan upang malipos ka ng poder. Napakagandang poder po nito mga kahiwaga. Kaso medyo mahaba lang po siya pero kayang-kaya po natin yan. Tsaka yung mga binabahagi kong mga aklat ngayon ay hindi naman kaliwa eh. Kanan naman eh. Mga pagpupunto, pagpupuder, balabal. Yan lang naman, mga orasyon, mga pangangailangan. Kung sa mga nakakasilay ng aking channel at hindi nyo nagustuhan yung mga ina-upload ko, wala naman problema mga kahiwaga. Itong ina-upload ko para lang to sa may mga gusto. Yan po. Nandito lahat yung mga pamilya niya. Yan, tulad nito, poder ng Diyos Espiritu Santo. Yan, ito po siya. Siguro naman mababasa nyo to ng maayos kasi mas malinaw yung video natin ngayon. Kitang-kita naman eh. Walang kaharang-harang kaya makikita nyo ng maigi. Ito napaka ganda po nito sa lalo na pag nandun ka sa mga hindi mo magubat, yung mga masusukal na lugar para hindi ka pag hindi ka mapaglaruan ng mga engkanto o laman lupa. Ito po yung orasyon na.
Hindi ko naman, hindi naman magtatagal yung upload ko mga kahiwaga. Saglit lang to. Mga eight minutes lang siguro. Alam mo mga kahiwaga, yung mga orasyon na binabahagi ko, mga tunay po ito. Sa mga nagsasabi dyan na hindi daw sila makapagpatalab ng mga kaalaman, so maniwala kayo at siya hindi, ang dami nang nag-message sa akin nakapagpagana ng mga binahagi ko ng mga dasal, mga orasyon dito sa aking channel. Nagpapasalamat sila. Yung iba naman ng mga basher ko dyan, bahala kayo. Basta ako, nagbabahagi lang para mas marami ang matuto, lalo na yung mga salat sa lihim na karunungan. Kaya binabahagi ko po ito. Hanggang eight minutes lang po ako mga kahiwaga. Alam mo, napakaraming mga aklat na nandito sa akin na hindi ko pa naibabahagi. Tunay na aklat na talagang mapapakinabangan ninyo. Sa gustong kumuha ng mga aklat, nag-message lang po kayo sa aking F B page, Aklat ng Hiwaga. Doon lang po kayo mag-message. Kasi marami na rin po ang nakakuha sa akin ng mga aklat. Itong mga aklat ko ay talagang hindi nyo pa to nasisilayan sa mga sa ibang channel. Siguro ngayon ay i-upload ko na. Marami na rin kakapin nito at ibabahagi rin to. Ikakalat din nila, sabihin nila sa kanila. Yun. Hanggang dito na lang po muna ako mga kahiwaga. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoong may likha. Saan man tayong dako ng mundo naroroon, tumawag lang po tayo sa Panginoon at hindi niya po tayo pababayaan sa lahat ng oras. At sa mga nagdidebosyon dyan, maniwala lang po kayo sa Panginoon. Mapapagana nyo po yung mga dasal na binabahagi ko. Yan. Hanggang dito lang po muna ako. Maraming maraming salamat po mga kahiwaga at saka sa masugid kong mga tagapakinig at taga-subaybay. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless mga kahiwaga.